To everyone! Panibagong video na naman tayo at panibagong araw, araw ng Huwebes po. Ngayon, nandito po ako ngayon sa Shaw Boulevard. Ayan, at napapansin ko po dito ay grabe ang traffic. Ayan po, oh, dahil nga stoplight kaya <laughs> traffic siguro. Kaya pero napapansin ko araw-araw pag ako ay pumapasok, lagi talagang traffic dito banda. Sobrang daming sasakyan. Ayan, at ang ating mga nagtatrabaho araw-araw, ganun ang ginagawa. Kaya ganun din po ang aking ginagawa, no? Araw-araw, ganito din ang ginagawa ko bago ako papasok ng trabaho. At panibagong video naman. Kaya ayan, naka-update po ako sa inyo, mga kababayan. Shout out dyan sa aking mga kasama dyan sa ano, Margo TV, dyan kay Bishop Henry, at saka kay Miss Maria Teresa Valderrama, at saka kay Miss Osang, at saka kay Tatay Roger. Kumusta na po kayo dyan? At sana ay nasa maayos po ang kalagayan po ninyo. At inyo ang inyong Diane, naghahatid ng balita. Maraming maraming salamat po at God bless sa ating lahat. Bye-bye!